Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video is a little update of me here in Australia. So ang tagal ko nang hindi nakapag-video, nakapag-upload dito sa YouTube. Like, hindi ko na makount kung ilang weeks or ilang month na ako hindi nakapag-vlog. And ngayon is may klase kasi kami mamaya. And ano ba talagang nangyayari sa akin dito sa Australia? First update is malapit na akong lilipat ng bahay ulit. I think pang third time ko na siyang <laughs> maglipat ng bahay and mas malapit na siya sa work ko. Like, na-walk lang siya talaga. Kasi itong bahay na to is, hindi naman siya sobrang layo, pero nagtitrain ako tas nagbabus. So, at least, diba, hindi ko na kailangan magbayad ng Myki dun sa lilipatan ko na bahay. May night class kami and exam kami mamaya. Ngayon pala is nagpe-pet sitter ako dito sa uh, tinitirhan kong bahay. Kasi yung landlady ko is pumunta ng Europe and Thailand para mag-vacation. So, walang magbabantay ng cat niya. So, ako yung pinagbantay niya for two weeks. Puffy! So, yung rice ko nga pala dito sa Australia is dinadamihan ko na tas nire-ref ko na siya para diretso i-microwave ko na lang. Yung ulam ko is dinadamihan ko na like, ganito. Tas nagluto ako ng Japanese uh, chicken curry para init-initin ko na lang siya like konti-konti. Like ganito. Kain tayo. First time kong magna-night class mamaya. Kaya excited ako kung anong mangyayari. Pero exam na naman. Depende kung what time ka matatapos, eh pwede ka na makauwi. Kasi yung usual na classes namin is umaga or afternoon. Pero ito talaga gabi. six o'clock. So, nagre-ready na ako. Pero dalawang nahihirapan ako. First is exam. Ito, yung pagpili ng damit kung pupunta ng city talaga. Kasi hindi talaga siya bumabagay. Piniprepare ko na siya sa utak ko kagabi and kanina, pero hindi talaga siya bumagay. Heat tech to guys. Para to sa base nag-winter dito. At least, ito lang and then yung puffer jacket pwede na hindi ka nalalamigin. Mainit to siya. And ayan nga guys, ready na ako. Kung walang laptop, eh yung shoulder bag yung dadalhin ko. Pero ito kasi is <sighs> may laptop. So ayan. Ito na yung outfit ko. Let's go.
Finally guys, tapos na ako sa knowledge assessment. Ngayon is mag-aantay na lang ako sa mga kaibigan ko na matapos. And almost eight o'clock na, magsasarado na yung school. So kaya, go na.
Tan-awa kung kanus-a ma-expire ang imuha.
Ayan! Hi!
Hi! Makikita na naman ako ng mga ka-work ni Max.
<laughs>
<laughs> Sasabihin na naman. Gumala na naman si Max.
Gumala na naman kami!
Gusto ko gumala. May work.
Uh, ang lamig.
Isang taon na sa Melbourne, di pa rin natututo.
Hindi kaya yung... <laughs>
Natututo.
Dapat may puffer jacket talaga.
Kim.
Huh?
Ay! <laughs> Hindi siya elongated. Fail.
Huh? Chicken! Kain tayo. <laughs> Cheers! Aga, ang init. Hindi. Mm. Sarap.
Yeah, yung cheese niya.
Mm. Like, hindi siya yung cheese na sobrang cheesy, pero mapipil mo yung ano, oo.
Creamy. Sa kanila mo kaya yung ano,
Tingnan niyo naman yan. Finally, nakarating na ako ng bahay. And ito pa, oh. Hmm. Hindi to siya healthy na mga pagkain na binili ko. Hello everyone! May work ako ngayon and magsa-start siya ng two forty-five hanggang nine forty-five ng gabi. Tapos tumawag yung base namin, magre-reception ako bukas. So, ano nang nangyari sa suklay ko? Itong suklay na to, from Philippines pa to. Hindi ko siya napalitan.
If the car put over there. Yeah, something
Hundred dollars, two hundred dollars makuha sa ako.
Dapat ready lang ka, pero pero
Before seven A M, it's free.
Yeah, but going home.
How much is only? It's only
Going Hoy, go.
No, it's five dollars.
You use it anyway. Pay for it.
Mm-mm.
Of course, it's going to pick up my car.
Good morning, everybody. Receptionist ako ngayon. Ako lang mag-isa ngayon dito sa staff room kasi busy lahat sa work and mostly magsa-start yung work seven o'clock and trabaho pa sila ngayon. Kaya wala munang nagsa-staff room. Finally, I'm done, guys. Ayan o, oh, six thirty na. And alam nyo ba yung nadatnan ko dito sa staff room, may free foods. Eto, ipakita ko sa inyo. Ayan, sobrang dami. From Lifestyle. Kaya kukuha tayo. Lamig. Lumpia. Lumpia. Mm. Try natin to. Mm. Sarap. Guys, tingnan nyo. Binigyan ako ng... Kasi dumating na yung may-ari ng bahay galing sa bakasyon. So, ayan, binigyan niya ako ng ganito. Kasi sa pagbantay ni pusa. Grabe. As in, sobrang busy ngayon. Ngayon na araw, like sa reception, ang daming tumatawag, ang daming phone calls and everything. And ayan, nakikita mo talaga sa mata ko na pagod na pagod ako. Gusto ko sana maligo, pero sabi ko, ah, bukas na lang. Sinisipon na ako. Ipapahinga muna tayo ngayon. But maraming salamat sa lahat na nanood ng vlog na to. And I hope na na-enjoy nyo to, itong vlog na to. And maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye. Bye-bye.